EGB Construction, pinabulaanan ang mga alegasyon tungkol sa flood control projects. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Shobie Gagarin ng iFM Cauayan.
RMN Live Report.
Mariing pinabulaanan ni Isabela Electric Cooperative Iselco 2 General Manager at Proprietor ng EGB Construction Corporation na may nasira sa mga flood control project na hawak ng kaniyang kumpanya. Bagamat isa ang EGB Construction sa mga kumpanyang binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may pinakamalaking kontribusyon sa flood control programs ng bansa at posibleng maharap sa auditing, ipinagmalaki ni Engineer Ernie Baggao na matibay at maaasahan ang kanilang mga flood control project at wala ni isa sa mga ito ang nasira mula nang maitayo. Ayon sa kanya, masusing sinisiguro ng kanilang kumpanya na sustainable, sumusunod sa ISO standards at tumutupad sa lahat ng plano at espesipikasyon ng Department of Public Works and Highways. May mga proyekto ito sa halos lahat ng rehiyon, kabilang ang mga lugar na flood-prone provinces. Mariin ding itinanggi ni Baggao ang alegasyong na blacklist ang kaniyang kumpanya kaugnay ng mga proyekto sa Batac, Ilocos Norte at tinawag itong false accusation. Batay sa datos mula July 2022 hanggang May 2025 ay nakapagtala ang bansa ng 9,855 flood control projects na may kabuuang pondo na 545.64 billion pesos. Natuklasan din na may ilang proyekto sa iba't ibang lugar na magkaiba ang lokasyon ngunit magkapareho ang halaga ng kontrata. Sa kabila ng mga isyong ito, nanindigan si Baggao na patuloy silang magbibigay ng matibay at dekalidad na infrastruktura para sa kaligtasan at proteksyon ng mamamayan laban sa pagbaha. Kasama niyo mula rito sa 98.5 iFM Cauayan. Ako si Radyoman Shobie Gagarin, TatakRMN.